Now, we have got lots of exciting pasabog news for you all, and we are also live on the Google Philippines official YouTube page. So, smile and wave for the cameras.
Hello, people online.
Okay.
Hello guys! Welcome back sa aking channel. Kamakailan lang umattend ako sa YouTube Shopping Event na ginanap sa Marquis Events sa Bonifacio Creators.
Okay. I want to just tell you that we have such an exciting program.
It offers benefits as well as it opened doors to a different kind of monetization for a lot of creators.
Ipinapakita nila kung paano makakapagbenta ang isang content creator na kagaya ko habang sila ay nagla-livestream o nanonood yung mga viewers doon sa videos nila.
Ayan, hello guys. Oh, ito, meron na akong creator ID.
Grabe! Sobrang saya ng experience. Pero ang pinaka the best part, ang daming papremyo. At syempre, marami akong naiuwi. Kaya today, samahan niyo ako habang ipinapakita ko sa inyo ang mga napanalunan ko.
Ano pong tatatakan niyo?
Yung bingo card.
Oh, see. Ano pong mangyayari kapag nakabingo kami?
Ay, may premyo yata kayo.
Oh, see.
And of course, may mga booths din, may mga games, at syempre, may mga giveaways.
Tapos,
For locally naman po, we have the calamansi, tamarind, melon, guyabano, mango, guava, and then po dalandan.
Okay. Let's go. Good luck. Okay. May one more chance. <laughs> Okay. One more.
Malay mo, may durian!
House and lot.
House and... Hanggang Dyson lang kami. <laughs> One more chance. <laughs> Okay. Last.
Spin ang spin hanggang makawin.
Ayaw niya ng house and lot. Kotse yan.
Shopee merch. Okay.
Sobrang saya at very informative ng araw na yon. At sobrang thankful ako na nandun ako.
Okay, simulan na natin ang pinaka-exciting part. Sobrang dami kong nakuha. Kaya ipapakita ko sa inyo isa-isa yung mga nakuha ko doon. Unang item. Ito yung pinakauna kong nakuha dun sa event. Ayan, locally mango with vitamins A, B, C, D, and E. Ayan. So ano ba to? Made with natural homegrown fruits with vitamins. Okay. And then, meron din tayong matcha latte. Ayan. Okay. Ito yung mga una kong nakuha. Meron din akong nakuhang galing sa Romoss data charging cable. Fast charging, high transmission, nylon braid, 1 meter cable length. Subok ko na din ang Romoss kasi yung Romoss ko na power bank ay dati ko pang nabili nung 2009. Yan. Hanggang ngayon gumagana pa. Dalawa ito, buy one take one dati. Okay, ang sumunod, yan, meron din tayong Edifier na headset. Okay, earbuds with remote and mic. Okay. Galing ito ng Edifier. Yan. Dati ko nang ginagamit ang brand Edifier. Ang Edifier ang brand na kinuha ko noong panahon ng pandemic dahil gumagawa kami ng mga video lessons noon. Then, meron tayong, okay, Bavin na notebook. Thank you, Bavin, sa pa-notebook ninyo. Yan. Then, marami pang iba kagaya ng off lotion, insect repellent lotion. Yan. Ang kagandahan nito ay mas mabango na siya sa dati. Kasi ito na ay Sakura no Hana. <laughs> Ang tawag nila dito ay Sakura no Hana. Hindi ko alam kung ano yun. Siguro yun yung pabango niya. Mas mabango na nga siya kaysa sa dati na off lotion. Ginagamit din ito ng mga Boy Scout ko dati nung ako ay troop leader pa lamang. Okay, and then marami ding mga companies, then marami ding mga brands ang mga pumunta. Kagaya nito, Jack and Jill. O, pamerienda ng Jack and Jill. At of course, pakape at noodles ng Universal Robina. Ayan, binigyan ako ng dalawang flavor. And meron silang Great Taste White Coffee.
And then from, ayan, galing naman ito sa GSK, GlaxoSmithKline. Yan. Namigay sila ng Centrum Advance, Ibuprofen Advil. Bagay na bagay sa akin ito kasi ito talaga yung iniinom ko kapag sumasakit ang aking katawan, Ibuprofen. Okay, thank you. And meron din tayong multivitamins plus iron, stress tabs. Bagay na bagay sa akin ito lalo na kapag ako ay na-stress sa aking trabaho. And then, ito, napapa-smile talaga ako dito. Napapagandang ngiti ko dito. Colgate Optic White. Dati na akong gumagamit ng Colgate pero ngayon lang ako gagamit ng Optic White Purple. Okay, color corrects yellow tones on first use. Okay, maraming maraming salamat Colgate. And then we have Sensodyne. Yan. Dentist recommended brand. Deep Clean. Alright, and isa sa pinaka matagal na makuha kasi ito ay sobrang pinipilahan noon doon sa event, ang MAH bag. Ayan. Ayan. Napakaganda ng bag na ito. Pinipilahan talaga ito noon. Ayan, tignan natin, buksan natin kung ano ba. Wow. So kung makikita natin yung sa letters pa lang ng MAH, eh talagang maganda na siya. Ano, ayan. And then, first time kong gumamit ng MAH na backpack. Ang model nito ay Young Backpack 14-inch. Ang color niya ay wine, dark blue. Alright. So ito, magnetic siya. Meron siyang magnet and may bulsa siya dito sa harap. Spacious. And dito sa loob ay, oh, laptop bag siya. Laptop bag ito. Pwede siya sa 14-inch na laptop. At maluwang siya sa loob. Ayan, marami siyang lalagyan. Meron din siyang, ano ba to? May buckle siya dito. And then, dito sa likod niya, meron pang bulsa. Ang dami niyang bulsa. Ayan. So, ito yung bag nila. Siguradong marami kang mailalagay dito kasi napakalaki, spacious niya. At saka, napakasimple ng style. Very minimalistic ang design. Ayan. Bagong-bago. Ayan, no. Meron pa siyang birth certificate. <laughs> Meron pa siyang tag. Okay. Yan. At syempre, meron ding regalo ang Shopee sa atin bilang partner ng YouTube. Ayan, tignan natin. So first, to ay napakalaki. Okay. S. Yan, makikita natin yung logo ng Shopee. S.
Parang bag siya, parang shopping bag. Pero unan. Unan. Ganda. Ganda. And meron din silang binigay na notebook din. May pa-notebook din ng Shopee. Yan, makapal ang kanyang cover. And of course, ito yung napanalunan ko sa roleta. Ang sabi nila, kuwan daw ito, mousepad. Pero kakaibang mousepad ito kasi parang leather siya, oh. Okay. Yan. Ah, leather nga siya. Ganda namang mousepad nito. Yan. Tingnan yung kulay niya. Orange talaga yung kulay ng Shopee. And meron siyang strap. Okay. Ganda. And meron pa tayong dalawa special item from Shopee. Yan. Shopee, ballpen. And last but not the least, meron tayong, hindi ko alam kung ano to. Siguro ako nito, cellphone stand. Ayan, meron siyang tatak na Shopee. Kahoy, kahoy siya. Okay. Oh, ang ganda na. Bango. <laughs> Ayan. Ah, oo nga, cellphone stand siya. Ayan, oh. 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 Diba? Ganda. Thank you. Thank you, Shopee. So, ito yung mga nakuha ko dun sa YouTube Shopping event. Okay? And meron pa pala silang pa-ID. Yan. Baliktad. YouTube Shopping. Okay? And then, nandito yung Matrix and as content creator. Yan. YouTube Shopping Accelerator. So, ayun guys, yun yung mga napanalunan ko sa YouTube Shopping Event sa Marquis Events Place sa BGC. Grabe! Sobrang thankful ako sa lahat ng mga nakuha ko. Thankful din ako kasi sa unang pagkakataon nakita ko ng personal yung mga batchmates ko sa as edu creator na nakilala ko noong panahon ng pandemic. Maraming salamat sa YouTube at sa lahat ng mga sponsors at naging parte ng event na ito. Sobrang ganda ng event na ito at na ginanap din sa BGC. Talagang perfect place para sa mga ganitong event. Kung gusto nyong makita ang review ng mga items na to o kung may tanong kayo tungkol sa event, mag-comment lang kayo sa baba. At kung nag-enjoy kayo sa video na ito, don't forget to like, subscribe, at i-hit na ang notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang mga videos. Salamat ulit sa panonood and see you next time!